Nila. So kung i-post ko pa, maano.
Ang ingay-ingay ng kasama ko guys, no? So yun, tumakbo na siya. Tapos ako hindi pa nakaano. Ayan guys, tawid tayo guys. Let's go! <laughs> So ayan, basta kami talagang tatlo magkasama guys. Riot talaga yung ano. Riot, riot talaga yung barkada. So sobrang ingay namin, kaming tatlo lang as in. Ang ingay ng mga bunganga nito mga kasama ko. Kaya vlogger, content creator nga, sobrang ingay nitong dalawa na to. Yung sa kanila na sila.
Ah, kasama ko. Nanalo ka ba kagabi?
Mm.
Ako nanalo ako, kaya isama mo ako dyan.
Kanya-kanya tayo kami ng video kasi para may pang ano kami. May pang-upload na naman kami guys. So sobrang init ngayon. Sisira yung mga beauty namin sa init. <laughs> Abay ganun eh.
Ako kaya natulog ka na mo ako pagtulog.
Kala mo may beauty naman. Hello!
Tulog na kayo. Ano oras na naman karon? Diyos ko.
Grabing init guys. As in.
Hi, stay kami.
Grabe yung pawis ko, guys.
<laughs>
No. Kabakal ta tubig na yung gabi.
Sa One Star Garden.